Hanap mo ba ang sulit at de-kalidad na health, beauty, at household products? Bago tayo magsimula, i-check out muna ang mga naka-plug na items sa video na to. Limited deals, legit quality. Alam mo ba na sa ilang bansa, kahit may gobyerno, may mas malalakas pa ring tao sa likod nito? Sila ang tinatawag na oligarchs. Pero ano nga ba sila? Ang oligarch ay hindi basta mayaman lang. Ito yung malalaking negosyante o pamilya na kontrolado ang malalaking industriya, at minsan, pati politika. Sa madaling salita, kaunti lang sila pero hawak nila ang malaking kapangyarihan. Minsan sila ang nakakaimpluwensya kung sino ang maupo sa pwesto at kung anong batas ang papasa. May pera sila, may koneksyon sila, at may impluwensya sila. Hindi lahat ng mayaman ay oligarch. Ang oligarch, sila yung kaya nilang baguhin ang patakaran ng bansa para sa pansarili nilang interes. Kaya minsan, kahit mali, sila pa rin ang nasusunod. Sa tingin mo, sa bansa natin may oligarch ba? At kung meron, gaano kalaki ang epekto nila sa buhay ng karaniwang mamamayan? Kung gusto mo pang malaman ang mga ganitong real talk topics, i-follow mo ako para sa mas malalim na kaalaman na dapat alam ng bawat Pilipino. Kung gusto mo pang malaman ang mga ganitong real talk topics, i-follow mo ako para sa mas malalim na kaalaman na dapat alam ng bawat Pilipino.